Ngayon, oh, butas na oh.
Saan tayo?
Wala. Butas na.
Hello, Tay. Kunin ka na namin. Lipat ka na namin dun sa public. Kasi mahal bayad dito.
Wala na.
Gumok na. <laughs>
Wala na, buto na talaga.
Kala ko, di ka namin makukuha eh. Buti nagbigay si ate ng pantubos mo. Stop mo muna. Wala pa. Lagi ko.
Ang tibay din, eh. Oh.
Beach bag lang paglalagyan. Walang karton niya.
Hindi, nag-request ako sa kanila ng karton. Pa-plastic muna tapos ikakarton. Lalagyan natin sa motor. Eh, maiwan ka rito.
Ayun. Saan yun?
Tatali natin sa top box. Ano?
Kailan ka naging ano dito, kuya?
Ako, sementeryo.
Naging empleyado rito.
Buo pa to, te.
Ah, kailan lang?
Buo pa tong sementeryo to, 2011. Buo pa to, dito na ako.
Ah, alam mo yung ano, yung noon eh walang bayad. Ang pahukay.
Oo, oh, dati. Oo, dati po.
Kasi nagpahukay ako dito, walang bayad eh. Ano lang, usap-usap lang sa sepulturero.
Bakit hindi meron na?
Ngayon meron na, bakit kaya? Bago na may-ari.
Bago na pumayari yan eh.
Ah,
Dati po kasi yung tatay namamahala.
oo.
Ah, okay.
Si Dico Romy Goson.
Oo. Ngayon wala na.
Ngayon yung anak, Ding Goson.
Ah,
Okay.
Kaya lahat ng supportorero, ano na, tawag nito, empleyado.
Oo nga pala, si Guson pala may-ari nito, no? Pati dyan, squatter na yan, oh.
Yung kabila po, ano yun, kapatid niya? Jinky Goson.
Ito ba? Itong squatter na to, si Guson may-ari nito, ah.
Lahat po yan.
Oo. Guson pala may-ari.
Sino Goson?
May-ari nito, itong space na to, lahat.
Lahat po to. Pati lilikod na to. Hanggang dun.
Ah.
Si Guson pala may-ari nito.
Buong letre po saan yan?
Oo. <laughs>
Buti ano, hindi niya na ano.
Eh, yung anak ng namahala.
Oo, kaya iba na siguro yung policy nila. Nagulat nga kami, mangiyak-ngiyak kami, buto na lang, di ba?
Kasi ang dati, ano lang eh, kausap ko lang supportorero. Ang binigay ko lang 2,000 eh.
Lola namin dati nakalibing. Tapos wala siyang bayad na kinuha. Ngayon, meron na.
May bayad na.
Pero okay na din yun. Siguro na may naman yung sahod nyo, no?
Hindi kasi may ano kasi, may mga taga rito na ano, may mga taga rito na maano rin dito na ano, masuportorero.
Guson pala may-ari. Ito buong ano, buong letter. Guson na.
Kakausapin mo lang. Ngayon, empleyado na yata lahat.
Di ba po, no? Ano na?
Yung iba, di ba, ano lang, no? Freelance lang, no?
Opo, dati po.
Oo. Guson pala. Wala na rin pala yung ano, trabaho.
Oo.
Maganda yung ano kasi ano, walang tubig. Ito kasi may tubig. Yung tubig.
Wala, basag na.
Ano, durog na. Saan ka na tayo? Nawala ka.
Nawala na.
<laughs> Bumalik ka na sa lupa. <laughs>
Nawala na eh. Ay, tinan mo ba yung tuhod?
Tingnan nga ko yung tuhod niya.
Ayan, oh.
Ay po, ginagawa pong ano yan, tuwing-tuway-tuway niya.
Ayun to ay, oo.
Natuway-tuway.
Hiwalayin niyo po yan.
Ano na nga, kuya?
May plastic. Ayun, kunin mo ba, oh, yung lalagyanan.
Naniniwala po ba kayo ron sa kasabihan?
Oo, Bisaya kami.
Mabisaya po ba kayo?
Oo. Iba kasi niyan natutunaw. Wala na, meron
Lalo po yan, anting-anting po sa mga kamag-anakan yan.
Paa ni tatay, wala na.
Lalo ang anak.
Sabi.
Lolo ko po, nasa akin po ito-ito na lolo ko eh.
Ah, buti buo pa. Iba kasi hindi na ano niyan eh, nadudurog na siya.
Pasensya na po, para ko po kay tay.
Yung damit niya buo pa. Yung kamay. Kawawa naman. Tao talaga, ano, balik talaga sa lupa. Ang barong niya buo pa.
Sayang, suotin ko.
<laughs> Sa yung ulo niya, ayun yung ulo niya naiwan.
Andun na, naiwan.
Ano na. Nagiging lupa talaga. Balik sa lupa. Para siyang paso, no? Ano yung paso?
Oo. Ayun yung tuway oh.
Hmm. Akin na kuya. Balutin natin yung plastic.
Baka maano, mawala.
Lagay niyo lang po siya sa altar. Ganyan. Sa akin po, nasa altar lang po siya eh.
Hmm.
Pinabindisyon ako po sa simbahan po yun ng Katoliko.
Kasi nga may isa pa eh.
Tuway, tuway, tuway.
Kinukuha din ng nanay namin huling araw ang tuhod mo. Ano na, buto na. Ay, ipin niya. Andun pa rin dalawa. <laughs> Naiwan pa rin yung ipin niya.
<laughs>
Ano na.
Pata po kayo.
Plastic ako dito.
Karamihan po sa mga ganito. Eh, tagalin niyo po yung tablet eh.
Parang sila na ni KitKat.
Let's go.
Ma'am, yung po ito,
Pero
Mama na po.
ilang days na?
Isang libo,